Ayan, hello, eh, Lolo Ely. Nandito tayo ngayon. July thirty-one. So, galing tayo ng Shinkansen. Shin-, Shinsekai? Chu-, Tsutenkaku Tower. Ah, malapit na malapit lang ito. Tatawid lang tayo sa Tennoji Park. Papunta sa isa sa pinakamataas na building sa Japan. From twenty fourteen hanggang twenty twenty-four. Ito ang Harukas. Abeno Harukas three hundred.
Osaka History Fine Art.
Meaning three hundred meters above ground. So ayan, nandito siya.
Tennoji Park.
Dumaan tayo sa Tennoji Park. Nandyan din yung Osaka sign kung saan nagpa-picture tayo.
Osaka. three hundred.
So pag dumaan tayo dito sa Tennoji Park, nandito din yung Tennoji Zoo. Meron orasan dyan. Ayan. Ito yung Tennoji Zoo, nagpa-picture pa si Sadie dyan. Hindi lang kami pumasok kasi may entrance. At wala sa itinerary. Tennoji Park, pumunta tayo dyan. Ayan, maya-maya papasok tayo sa loob. Pictorial tayo sa Osaka sign. So nasa Osaka tayo, sa Japan tayo, July twenty-five hanggang August one. Ayan, si Sadie nasa park. Nagbasa si Sadie dyan kasi nagdilig ng, da ng damo. Alright, so makita mo, papalapit na ng papalapit, palaki ng palaki na yung building. Basta tumawid lang tayo sa Tennoji Park dyan. Ang init, summer. So tatawid tayo sa pinaka main road. Ayan, malaki na. Ah, meron dyan overpass. Parang, parang sa EDSA lang. Yung sa, ano, sa Shaw Boulevard. So yung baka main road may walkway or sa Ayala. Ayan. Ayan na. So dito sa Haruka three hundred, um, merong free observation deck sa sixteenth floor kung saan pupunta tayo. Ayan, mula dyan nasa side ng main entrance yung elevator papunta sa sixteenth floor. Yung first level na yun, yun yung sixteenth floor. So doon tayo tumambay sandali. Ayan, makita mo dyan, sixteenth floor observation deck. At sa sixteenth floor din bibili ng ticket papunta sa taas. Sa pinaka sixtieth floor. Taas nun. Tapos meron ditong ayan. Okay. Ito yung miniature. So dyan tayo dumaan kanina sa park. Tumawid tayo dyan.
So ito yung sixteenth floor observation deck. Dito din binibili yung ticket katulad ng nasabi ko kanina kung papalik doon sa pinakataas ng building. Ayan, wala masyadong nakapila ngayon. Patay na oras siguro. Weekday ito eh. Ano bang araw ang July thirty-one? Wednesday at. Ayan, so may, may restaurant sa fourteen. Dining. Si Sadie, puro cellphone. Ito ang view sa sixteenth floor. So inikot natin yung sixteenth floor. Nag-video tayo dyan sa labas. At ito yung entrance elevator papunta sa sixtieth floor, yung pinakamataas na observation deck. Ano pa rin si Sadie, nag-cellphone. Ayun, meron siya. Ang tawag dyan ay the edge. Uh, edge, the wave. Pero hindi na ako pumunta dun. Hanggang doon lang ako sa, sa ano, observation deck sa sixteenth floor. July thirty-one, twenty twenty-four. Ganyan na itsura mo. Para ka na si Doctor Strange. Taas na hairline ni Doctor Strange. At nandito tayo sa Harukas three hundred C R. Ito yung toilet ng seat ng... Mali ako doon, hindi ako nag C R doon sa sixtieth floor o fifty-ninth floor kasi nandun yung salamin na C R. Yun nga pala ang pinunta natin dito, yung salamin na C R. Nakalimutan ko pa. So ito yung mga price. Price nga ba? Harukas three hundred. Ayan, ikutin natin ang sixteenth floor. Doon tayo pupunta mamaya sa pinakatuktok. So ito ang view from the sixteenth floor. After nito, pupunta naman tayo ng Umeda Sky Building. Pero hindi na tayo masyadong na-impress sa Umeda Sky kasi mas mataas to, hamak.
Mga three-fourth pal-, three-fourth lang nito ang Umeda Sky Building. Ayan, nandito kami. Kami dalawa lang ni Sean ang pumunta sa taas dahil ayaw nila mami, nila, ni mami at ni kuya at ni Sadie. Si Sadie. Or baka mahal ang ticket. <laughs> Kami lang ang pumunta. Hindi, takot din sa height si mami. Pero si Matt, wala, tinanong natin, ayaw eh. Saka okay lang. Mahal naman ang ticket at view, view, view lang naman ang titignan natin. Ayan, so makikita mo dito ang buong Osaka. Ayan, tingin kami ni Sean yan, nandyan, kita mo dyan yung Dotonbori, Osaka Castle, uh, yung iba't ibang landmark, yung mga parks. Ay!
So ito ang taktok, tok-tok, sixtieth floor ng Harukas Building. So buong building, buong pader nito ay glass. Glass siya. Apat na wall, puro siya glass. Makikita mo dito ang buong Osaka. Nakita ko yung Dotonbori sa kabilang side, yung Don Quixote. Ayan, meron pa tayo dito. Floor, west side, uh, north side, tama ba? Uh, south side, punta tayo sa south side. Saan ikot tuloy ako? West side. Tapos meron siyang dining area dito sa fifty-eighth floor. Ito ang south side. Ayan, sa south side siya. Oh my God! sixtieth floor. So, kita mo buong Osaka din.
Ayan. East side. Oh, ito tayo sa east side. May nakasulat doon, kaya lang Japanese, hindi ko mabasa. sixty, sixty-one floor pala tayo, three hundred meters. So yun, kaya, kaya ang pangalan niya is Harukas three hundred kasi three hundred meters above ground, sea level. tenth anniversary dahil nagbukas ang Harukas three hundred, Abeno Harukas three hundred noong twenty fourteen. Ayan, so ito yung south side pa rin. Pupunta tayo sa west side. Ah, tama, sa east side. Hindi sumama sila, sila kuya, si Mami Lois, si Sadie. So ito ang east side ng Harukas. Ayan, makikita niyo yung mga train tracks. Ayan, makikita niyo dyan. Balik tayo, balik tayo yung camera, ha. Ayan ang mga train tracks. Gaano kakomplikado train tracks ng Japan. Ayan. Ito ang east side. Ito yung kanilang highway, oh. Ayan, diretso. Ito yung mga train. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan. Lakad. East side. Nandito ba yung Dotonbori? Ah, nasa kabilaan. Pakita namin sa inyo. Pati Osaka Castle, tanaw mo dito, hanapin mo. Ah, malapit lang yun kasi Tennoji. Saka yung Chuchu Kaku, Chuenkaku.
Ayun. Ayun, ang Dotonbori area mula sa Harukas. So, i-zoom natin. Nakita niyo ba? Ang Dotonbori area dito. I-zoom natin. Eto. Teka, naligaw yata. Hmm? Asan ba? Ayun! Kung yun ang Dotonbori, ito yung Tennoji Park. Asan yung Osaka Tower? Ayun! Doon tayo lumakad eh.
Saan?
<laughs> Ayan, galing kami dyan kanina. Tapos lumakad kami dito sa park. Tapos naglakad kami dyan. Ayun yung mala- maliit na Osaka Castle, di ba? Ito, dito tayo umupo. Saan ba? Hmm, ito, ito. Ito. Ah, we sat here. Ayun yung Osaka. Saan yung Osaka na sign? Sa may zoo. Sa may zoo. Ayun, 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 ito, ito, ito. Ayun. <laughs> Bukas tayo doon.
Baba na.
So ito, meron pala dito ano. Nandito tayo sa north. Ayun yun. Ayun.
Ay, na Dotonbori, Ebisu Tower Bridge.
<laughs> Tama.
Tennoji Park.
Tennoji Park, tama. Tennoji Zoo. Ayun. Ayan lang yun, no? Ayun. <laughs> Tennoji Zoo. Tennoji Park. Dotonbori. Ayan, Dotonbori. Ano? Ay, nakita mo?
Universal Studio nandun.
Ah, kita?
Oh, Universal City.
Ah, yun. Universal City. Ay, sa West eh. Oo nga, pag nandun ka. Baka pag nandun ka, kita. Oo nga, along... Dito tayo sa North. Ayun, nandun yung Universal City yan, sa West. So dito, ayun yung Expo. Kyoto direction. Papuntang Kyoto pala yan. Wow. Papuntang Kyoto doon. Osaka Business Park.
Mount Ikoma yun.
Alin?
Mount Ikoma.
Mount, no, Mount Ikoma. Ayun, Osaka Castle, oh.
Ah.
Diretso, dito. Hanapin mo. Osaka Castle, somewhere sa north. May nag-reels dito eh. Osaka Castle. Along highway, andito. Andito, along highway. Ayun, Osaka Castle na yata. Hindi na din siya pinakamataas, pero dati siya pinakamataas. Ay, may Umeda, oh. Liit na Umeda, oh.
Ayan yung
Liit ng Umeda. Kalahati. Kalahati ng Abueno.
sa minus one hundred. One third.
Oo. Nandito yung Osaka Park. Mm. Oh, Osaka Castle. Ito. Mm. Palagay ko ito yun. Alright.
Ayan, nagre-record na. Hindi pala ako nagre-record kanina. Hindi mo agad sinabi siya eh.
Hindi ko alam po
Ay! Ay!
Tata.
So, eto. Ayan, ulitin natin. Kasi papakita namin sa iyo kung nasan yung
Kasi
Kyocera Dome. Ayan, Kyocera Dome, Osaka. Ito siya. Ayun. Siyempre, turo natin kung nasan yung Namba Park kasi doon tayo nakatira. Namba Park. Nasaan? Namba. Ayan, ayan. Ayan. Saan yan? Dotonbori. Ay, nasa kabilang side pala, no? Ano to? Ah, ano. So, pakita namin sa inyo yung Doton Namba Parks. Dito kami naka-Airbnb. Sa Namba Parks Mall. Malapit sa Dotonbori area.
yung dating bar.
Saan ba yung Dotonbori dito? Ayan. Ayun. So, yun yung Dotonbori.
Ayun.
Ayan. Yung Namba Parks nandito. Somewhere dyan.
Namba Parks. Doon bar dito. Tapos Namba Parks doon.
Kita na.
Yeah.
Kita na.
Yes, sir.
Yeah. Layo. Okay, let's go! Tara.
May kailangan po ba ipaparead dito?
Ha?
Kailangan pa po ba i-read?
Iwat?
Read. Sa I D.
No, bakit? Hindi ko maisip eh. Ano talaga yun? Ano ba? Hindi kita. Okay, thank you for watching. Bye.